Okay,
Okay, pamahay po na color pink na bag.
Okay, class, I have some announcement. Wala tayong klase ngayon at pwede na kayo umuwi.
Bakit po wala tayong klase ngayon pa?
I don't know either, but hintayin na lang natin for the further announcement.
Okay, ma'am. Let's go.
Mag-uwi kayo agad ha, mag-ingat kayo sa daan.
Okay, ma'am.
Ladies first.
Nay, nandito na ako. Ako, inay.
Oo, ang aga mo naman ngayon, anak.
Hindi ko nga din po alam eh. Pinauwi lang kami ng maaga.
O, halika na anak, magmerienda ka na.
Audio Jungle.
Sa huling bahagi ng Disyembre 2019, isang grupo ng mga kaso ng pulmonya na may hindi kilalang sanhi na naiulat sa Wuhan, China. Sa loob ng ilang araw, nakilala ng mga siyentipiko ang sanhi ng isang bagong coronavirus na kalaunan ay pinangalanang SARS-CoV-2. Bilis na kumakalat ang virus at walang bakuna o epektibong paggamot na magagamit. Ngunit ang mga siyentipiko at opisyal ng mga kalusugan ay nagtatrabaho ng walang pagod upang maunawaan ang virus at bumuo ng mga diskarte upang labanan ito. Nagbigay ng anunsyo ang pamahalaan na manatili lamang sa ating tahanan upang maiwasan na kumalat ang tinatawag nating COVID-19.
Audio Jungle.
Kaya pala walang pasok, anak, kasi may kumakalat na virus.
Kaya pala pinauwi kami ng maaga, ina.
Aling Rang, pabili po. Aling Rang, pabili po.
Ano yun, Ineng?
Pabili po ng delata.
Ikaw naman, Ineng.
May Argentina po kayo?
Sandali lang ha.
Alam mo ba, Aling Rang, may kumakalat ngayon na virus?
Nga, maaga ang pinauwi yung anak ko kanina.
Ay, salamat, Aling Rang. Hindi pa kayo sarado. Pabili ka ng bigas.
Sandali lang ha, pagtatakal kita ng bigas.
Bi, Aling Rang, alam mo ba may virus ngayon?
Oo nga, napanood ko yung anak ko pinauwi ng maaga ng guro nila.
Uy, Peril, andito ka pala. Halika nga. Alam mo bang balita?
Oo, kaya nga andito ako bumibili ng pang-stock na sa bahay.
Buti nga.
Oh, Ineng ah, dito na yung bigas.
Buti nga open pa sila. Sarado na mga tindahan sa likod.
Dito na yung bigas.
Wala ka bang balak magsarado?
Maganda na rin to, madaming bumibili sa tindahan ko, di mo na ako masasara.
Sa bagay.
Mag-face mask ka. Salamat, Aling Rang.
Salamat, Aling Rang.
Sige, ingat kayo.
Punta na po kami.
Ano ba yan?
Inay, inay, inay! Tingnan mo po yung mga binibenta ng mga aking mga kaibigan. Alam mo ba yung nasa Facebook and TikTok, inay?
Ano yun?
By live na lang sila nagabenta ngayon. Mga kasama ko ay ginagamit na lang nila yung TikTok nila para makabenta mga product nila. Ganun na lang tayo, inay.
Paano yun? Di naman tayo pwedeng lumabas dahil sa virus na kumakakalat ngayon.
Kahit hindi tayo makalabas, makakabenta po tayo, inay, dahil sa live. Magpapadeliver na lang tayo kay Vince Nay or Maxim Nay. Okay, mag-aantay lang po tayo ng 100 viewers, guys. At saka magsisimula na tayo.
Paano ba yan, anak?
Mag-aantay lang po tayo ng inay kung maging 100 viewers na at saka magbebenta na tayo ng ating mga produkto.
Paano ba sila bibili?
Sa live, just watch and learn. Ayun, sana lang. Okay, mag-start na tayo. Hi guys! Ngayon, magbebenta po kami ng aking ina ng mask. Ang mask namin ay tag 100 pesos, 3 for 100.
Kaya bumili na kayo ng mask namin.
Just check out. And magmamine lang po. Ngayon, magmamine na po tayo kapag gusto nyo. And mag-check out na po tayo ngayon.
Anak, may nag-mine na, anak.
So, ayun. Hi, Auntie Rosita! Just smile!
Bumili na kayo ng mask kasi kailangan natin ngayon kasi may COVID.
Check out lang po. Check out. Thank you po. Thank you po. Nay, may nag-check out. My God, to the go. For the go. Mag-check out lang po tayo. Yes.
Anak, may nag-mine na naman.
Okay. Oh, thank you po, Aling Rosita.
Ang daming nanonood, anak ko.
Yes, ganun dapat. So, thank you po sa lahat na nagbili at ng mine. We will deliver your orders. Thank you!
Okay na yun naman, ang dami na din natin mabenta.
Kaya nga ina eh. Na-out of stock na naman tayo sa tablet.
Sold out.
Hello, boss. Nandito na po yung parcel na. Saan po kayo banda?
Boss, pasok lang po dito sa Santa Maria.
Oh, sige boss, sige boss. Papunta na po ako dyan. Shopee! Delivery!
Ano yun, boss?
Ay, boss, ano, Roan?
Opo.
Delivery po, boss. Ano, oh, yung in-order Nasa 100 lang, boss.
Ilan po yan?
Kaya na, boss.
Thank you, boss.
Sige, boss. Thank you.
What's up, guys? Ngayon, nagbabalik na ako at ang aking ina na si Mama Ira.
Hello, guys!
Ngayon ay magbebenta kami ng iba't ibang produkto na kinakailangan natin sa panahon ngayon ng COVID-19. Ngayon, ang una nating binibenta ay ang isang bag na color pink. Tag 160 na po ito siya at may kasama na po siyang wallet.
Oh, anong nangyari sa'yo? Parang ang tamlay mo.
Hello asawa ko, hello mga anak, kumusta na kayo dyan? May sakit kasi si Papa kaya di makapagpadala ngayon. Pagpasensyahan niyo muna mga anak ha. Mahal, ikaw na bahala sa mga anak natin ha. Love you, mahal na mahal ko kayo.